Good day guys, and for today's video, Honda Click one two five F I ay magkabit tayo ng piston ring sa kanyang piston. Nagkataon is meron tayong tinrabaho, in-overhaul na Click one two five guys, dahil ito ay nagkaroon ng ingay sa kanyang makina at the same time nagbabawas ng langis. Pero ang unang nangyari dito guys ay uh, pinatrabaho niya ito sa unang mekaniko at nagkabit ng fifty-six na piston, you know. So syempre guys, nagpalit din siya ng bagong cylinder block o burkit. Kasama na nito ang set na piston at saka block. So yan po ang brand po ng block na binili ni Bossing ay R S eight. Ito ay nagkahalaga ng two thousand nine hundred pesos. Kailan guys, ito ay pinabaklas ng kanyang mama dahil lumaki na daw ang konsumo ng kanyang gasolina. Dati yung two hundred pesos isang linggo lang, ngayon ay dalawang araw lang mahigit. So kita nyo lang guys to kung gaano kaluwag ang piston na stock sa burkit na binili ni Bossing. Ang piston ni Bossing ay fifty-six millimeters, samantalang ang ating stock na piston ay fifty-two millimeters lang guys. You know, ang layo ng agwat. Kaya malaki talaga ang consumption ng gasolina sa ating motor. Ang history ng motor ito guys no, ay pina-overhaul nyo sa ibang mekaniko. Pinalitan na ito ng set na connecting rod, crankshaft, nagpalit ng bagong burkit na R S eight na fifty-six ang laki, tapos nagpalit ng cams na stage two, nagpalit din siya ng compression ring o valve spring. Kaya lang yung owner o mama ng owner guys ay uh, nagreklamo nga kasi maingay ang makina daw, at the same time is malaki ang konsumo. Ayun ang gasket guys, yung base at saka yung top. Kasi nga nung uh, unang mekaniko ay hindi nalagyan ng base gasket ang kanyang makina. So ito naman ang ating bagong set na piston rings. Yan po ay four hundred fifty pesos. Overall guys, kasama ng block, piston at saka piston rings. Kasama na yung gasket is nasa mga two nine to three K ang budget. So sa bahay ko lang siya nabili guys, pero kung sa Shopee kayo bumili sa online is siguro mga mura lang. Pero since sa bahay natin siya nabili, yun ang kanyang S R P guys. So, ating piston guys is meron tayong ilakabit na limang rings.
Okay.
Una ay ang kanyang expander ring, dalawang oil ring at saka dalawang compression rings. Yun po ang limang rings na ilalagay natin sa ating piston, sa ating Honda Click one two five F I. Sa una natin ikabit ay ang kanyang tinatawag na expander ring. So ito yung parang kulubot o wave ring guys. Yun. So sa oil escape rings is kahit magkabaliktad walang problema. Kahit uh, pwede sa lalim, pwede sa babaw, yung uh, design ng kanyang kulubot.
Okay.
Importante is dyan natin siya mailagay sa pinakaunang bahagi ng ating piston sa ibaba guys. Yan o. So next naman ikabit natin is dalawang oil ring. Sa ating oil ring guys ay ilalagay lang natin siya sa pinakaunang bahagi, expander ring. Para siyang isa-sandwich lang natin siya. So ikatatabi lang natin siya sa ating tinatawag na oil escape ring. Yun no.
So, kita niyo ba yun guys? Tapos, yun naman isa nating oil ring is ilalagay natin sa, sa ibabaw ng ating expander ring. Ang nangyayari guys, nasa pagitan ng ating dalawang oil ring ang ating expander ring. Yung kulubot na ring. So, dapat ikot-ikutin natin siya guys para malaman natin na hindi siya nag-stack up at gumagalaw ang ating dalawang oil ring at saka expander ring. So ngayon guys, nakabit na natin ang dalawang oil ring at saka expander ring.
Okay.
Next naman ang ating dalawang compression ring. Yung tinatawag nating top compression ring at saka second compression ring. Sa ating top at saka second compression ring guys is meron kayong makikitang uh, pagkakaiba. So, sa dalawang yan is medyo may makapal at medyo may manipis, no? So yung makapal na part ng ating top at saka second compression ring ang ilalagay natin dyan, yung pinakauna is yung makapal. So meron kayong nakitang palatandaan dyan is yung medyo pagkaitim niya, yung kaya medyo may pagkaputi sa ibabaw natin niya ilagay. Sa top at sa second compression ring natin guys, sa ating Honda Click is medyo meron siyang pagkakaiba. Tulad ng sinabi ko kanina, yung isa is manipis, yung isa naman ay makapal. You know, medyo may pagkakapal yung kulay itim at saka yung manipis naman yung kulay puti. So yung makapal is ilalagay natin sa pinakaunang compression ring guys. Kasi ang pressure ng ating makina is nasa ibaba ang pinakamalakas na compression. So yung makapal ang ilalagay natin. Before natin ilagay yan guys, check nyo muna kung saan nyo makikita ang letra sa ating piston ring. So lang guys, meron ako nakitang letra, word. So kailangan siyang iharap sa ibabaw. So halimbawa, kung makabaliktad, hindi nyo makita ang letra, wala tayong magawa. Pero ito, kapag nakita nyo itong video ito guys, ito yun ang pagkukunan nyo ng base or example kapag nakabit kayo ng piston rings sa inyong mga motor. Kahit anong klaseng uh, motor guys, dapat ganito lang ang style natin sa pag-install ng ating mga piston rings sa piston. So syempre mayroong mga gap yan guys ha. Dapat hindi nyo idikit ang dalawang ring and gap ng ating oil ring guys. Dapat nakadistansya yan. Depende siya kung saan nyo ilagay yung boot. It's importante hindi siya magkatabi. So ilagay na natin ang ating top compression ring guys since nakabit na natin ating second compression ring. So depende sa inyo kung anong diskarte nyo sa pagkabit ng ring. Importante hindi siya maputol. So kung nakita nyo na ang litrang yon, automatic nasa top pa rin nakaposisyon ang ating top compression ring. Yung word or letra guys na makita nyo sa ating piston rings. Ganun lang po kadali at kasimple kung paano natin ikabit ang ating mga piston rings sa ating piston. Dapat gumagalaw-galaw yan lahat guys at hindi nagsa-stack up. Kapag nag-stack up yan, dapat hanapin nyo yung nakasagabal sa pag-ikot ng ating piston rings para libre ang kanyang pag-ikot. So ready na sa ikabit ating motor at yan lang muna guys. Abangan sa next video. Right set, God bless.